1-16, tumulak ng 3-14, umakyat, umakyat, tumulak tayo ng 5-1. So pag 5-1 niya, 1-15 tayo kaagad para hindi siya makapag 1-15. So ang ginawa, nag 9-5, kumain, tulak tayo ng 5-1. Ang ginawa ni mga kadama, tumulak siya ng 1-15, tulak tayo ng 5-1. Ngayon, nag 6-1, tulak tayo ng 2-14. Pagtulak niya ng 7-3, so wala na, talo na. Ganun lang. Pagkain, dito tayo kaagad. Pagkain niya, pakain natin tong 14-16. Sa pagkain, pakain natin tong 10-5. Sa pagkain, kakain ulit. So, ayun na mga kadama. Yung last na kain niya is 13. So, makakainan na natin siya ng 5. So, ganun lang kadali. Okay mga kadama, pangalawang tricks natin dito sa 1-16 versus 1-16. 1-16, 1-16, nagreal. So, kain, kain, ayun yung labas. Common lang itong mga galaw na itong mga kadama, hindi kayo malilito dito. 5-1. So, halimbawa na lang, nag 3-13. Pag 3-13 niya mga kadama, dito tayo sumayang sa 7-3. So, ang gagawin niya, magsusupport, kain, kain ulit. 12-7, magsusupport na naman siya ulit. 10-6, dito lang ulit sa 7-3, 6-2. So, kain, kain. Yung pormada niya mga kadama, pwede na tayo umakyat dito sa 14-16. 16-14. Pwede tayo umakyat dyan. Kasi hindi naman siya pwede magsayang dito. Ang mangyayari, tatakip lang tayo. So obvious naman yan, kaya hindi siya titira dyan. Hindi rin siya pwedeng tumira dito kasi May ganitong tira tayo. Pagkain, pakain, pag kumain siya, ayun yung mangyayari. So balik lang natin mga kadama. Yan, yung formang ganyan. Ngayon, hindi na na pwedeng itira to. Hindi na na pwedeng itira. So, ang gagawin niya, dito, o dito. O di kaya magpakain. Yun yung gagawin niya. Halimbawa na lang mga kadama, dito siya. Ito yung pinakamagandang tira natin dyan. Para hindi siya makapagtira dito kaagad kasi may nakatutok ko. So ngayon, yung pormada ng pitsas natin, ganun pa rin. Hindi rin siya pwedeng tumira dito kasi tatlo. Titira lang ulit natin. Sorry. So, ganun. Pagkain, pwede tayo dito. Pwede tayo dito. Ngayon mga kadama, mayroon siyang tulak na 10-5. So, ang counter natin dyan, 11-7. Kasi, akala niya, sasayang tayo dito. Kaya kung tutulak siya dito, pag sumayang tayo, so support, wala na. Ganun yung pormada. Kaso, yung pagtulak niya pa lang dito mga kadama, yan na. Dito siya. Dumito tayo. Ngayon, pagtulak niya pa lang, pwede na natin siyang talunin. Ito lang yung sikreto dyan mga kadama. Dito tayo sa 6-2. Pagkain, tatlo. Pakain tayo dito. So yun, lusot tayo dun sa pinaka dulo.